Brand new to. Shit, basa! Oh, plastic ah. Brand new ah.
Kaya pala nauubos yung plastic sa ano natin. Sa kusina eh.
Tadam! Wow!
Huwag mo tanggalin yung plastic.
The new iPad. Bakit mo tanggalin yung plastic?
Para may protector ka pa.
Oo nga, no? Habang ginagamit to, no?
Mm.
Paano buksan to? <laughs> Kailangan ba charge ko muna?
Ayan na, nakabukas na. Factory charge naman yun. Ubusin mo muna yung factory charge.
Tsaka ako ipo-full battery.
Mm.
Ganun ba yung standard?
Charge niyan, 48 hours.
Maka 48 ka naman. Manual?
Charger.
Charger. Warranty, yun importante dito eh.
Gago na sa manual yun.
Ha?
Alanganin yung patong mo, mama, malaglag yan.
Concern ka sa iPad ko ah.
Eh, hindi mo pa nababayaran. Baka mama.
<laughs>
<laughs> Masira eh.
Ba't ganun walang ano?
Nandun warranty niyan.
Wala!
Nandun sa ano yan.
Apple from California.
Galing ng China, no? Gayang-gaya na talaga yung mga original na Apple, no?
Walang free full ano? May sticker pa pre oh.
Ay, sticker, oh. Oh, meron naman talaga lahat ng Apple.
Meron ba?
Hmm.
Saan lalagay ito?
Di ko saan mo gusto ilagay.
Ha? Dito sa gitna. <laughs>
Wala yung warranty niya dyan.
Walang warranty pre.
May warranty card dyan.
Ano sa ilalim?
Hindi, may ano naman yan eh. May serial naman yan eh.
Walang warranty.
Wala, may serial naman yan.
Pero parang meron eh. Pero may gumamit eh.
Wala, wala sa loob.
Wala talaga no.
Hmm.
Lahat ba naman no, may sticker?
Lahat.
Ito na, pakita ang bago. Bago yan niya. Happy anniversary!
Tama na.